Ngayon, ang sabi ni Sara, eh, kung kailangan
Good morning at ito po yung sitwasyon dito sa may tapat ng Supreme Court, no? Nandito tayo mismo sa harap ng Supreme Court kung saan at magbibigay tayo ng mga update kung anong mga ganap dito. Mayroon na tayong mga kasamahan dito na mainstream media, no? Nandiyan yung TV5, no?
Yan.
At saka SMNI, no? Wala pa tayong nakikitang GMA dito. So mga kasama, mga vlogger na nandito na rin. No? So ayan po, tayo ay mag-aantay ng mga ganap dito. Kung ano man na magaganap ay may bibigay namin kaagad sa inyo yung mga update na maganap dito. So ayan po, no? At may natanggap tayong info na magkakaroon ng filing dito si Attorney Jimmy Bondoc at mga kasamahan niya, no? At magkakaroon din ng press conference sa may Quezon City. So dito lang tayo siguro sa may Supreme Court at hindi tayo makahabol doon sa may Quezon City dahil may kalayuan na yan.
Si VP Sara, no, grabe, grabe. Grabe, grabe na
So sa ngayon, so far okay pa naman yung ano dito, no, sitwasyon dito, normal na normal at ito yung mga sasakyan na nandito tayo sa Faura Road, no, kung saan ito yung bumibiyahe ng mga sasakyan dito sa may Faura, no, papuntang papunta dito sa may Robinson at iikot diyan sa may Roxas Boulevard.
Oh, si Anelet,
So meron na rin tayo mga kasamahan dito na mga media nandiyan, no. <clears throat> So nandiyan tabi-tabi sila, yan po, nandoon doon. May mga ambulansya dito. Ayan.
Individual nyo, manual nyo, campaign nyo, kasi
So abangan po ninyo yung ating mga update dito na magaganap kung saan at mag-aantay tayo ng pagdating nila attorney dito. So bibigyan namin yung mga ganap pagdating nila attorney dito at ito po yung kasalukuyan na ganap dito.
AX, ginagamit nila, hindi nila alam.
Ayan.
Kanya-kanya, oo, kanya-kanya pamasahe. Oo, totoo yun. Totoo yun, Sis Barbie.
Ayan, oh, ayan yung logo ng Supreme Court, no.
Kung halimbawa, bigyan, pakainin kami. Oo, okay, walang problema kumakain kami. Pero kung hindi kami
Ayan, normal na normal pa yung sitwasyon dito.
walang pagkain at walang bayad.
Ayan.
So, kakain kami, oo. Hindi,
So pati yung traffic, no, walang nagbi-build up na traffic dito, no, tuloy-tuloy, no, at wala rin tayong namamataan na mga police dito na mga ano, no, mga yung nagbabantay sa mga ganito, maliban lang sa yung police na nakadetain dito sa may Supreme Court mismo. Ayan na po, ayan o, yung mga police na nakadetain dyan. Pero yung mga backup na kumbaga, yung mga palaban nila nga ano, para sa crowded, so wala po tayong nakikita dito. So ayan po yung ganap dito at mag-aantay tayo ng magaganap na kung anong magaganap. At maaga pa naman ang oras po natin ngayon ay ano na, no? 9 o'clock na. So yan, no, nandiyan pa. Diyan yung mga kasama natin, mga extreme media.
Tayo. Abangan natin.
<clears throat> So ito naman yung mga kasama natin, mga vlogger, no? At naka-live na sila, no? Live na sila.
Oo, kaklase din ng kayo po yun. Uy, oo, sinamahan mo pa, maganda pala yun, Miss pala yan. Ito, maganda pala yun. Miss pala yun eh, no? Di ba?
Live na live sila, no?
Na lang.
Oo, hindi muna tayo magla-live, no? Mag-observe muna tayo sa mga ganap, pero upload natin din kaagad ito.
Ito kasi ito katabi.
Itong
Oras na ba?
Ayoko na magtuon ng para sa akin. Ayoko. Para sa amin, diskarte niya at importante naman kung paano niya ipapanalo itong nasa Duterte.
Alas 9, di na andyan na sila. Shoutout sa inyo nga pala, teacher ako. Ay, thank you naman, oo.
Ako naman naniniwala kahit
Oo, magaling. Oo nga eh.
eh, nandiyan pa rin ang suporta ni Senator Bong Go sa Team Duterte.
<laughs> Doon ko na rin. Doon ko alam mo na isang araw na beauty queen.
Huwag niyo na gawing issue, huwag niyo na palakihin para sa akin. Ano lang, pakiusap ko na lang para sa ating mga Duterte supporters.
Beauty queen pala, oo.
No? Huwag na natin palakihin issue yan. Nakikita natin si Senator Bong Go, no, na nakikisama kahit sa mga kongresista doon na pumirma sa impeachment kay President Sara.
Wag na, wag na. Ay, wag.
Kaya ito na yan. Ang importante niya ay mapanalo siya.
Oo, di ba? Oo nga eh.
Hindi naman tayo suporta sa mga yan. Sila lang yung Team Duterte yung suportahan natin nandiyan doon sa
Siguro yung pagpapasalamat ni VP Sara kay BBM, malamang iba naman ang isip nung, oo, tama.
yan lang po para sa akin. Thank you, Ate Gladys.
Nako,
Magandang araw po, Ate Gladys. Thank you, thank you po sa ating lahat.
Ma'am Vicky, tama ka dyan.
Rosa, anong dyan?
Bibigyan na naman ng mga ibang kahulugan.
Si Atty. Jimmy Bondoc po nandito, no?
Oo, bonding nila. Oo, di ba?
At kumain po siya ng I think humingi yata yung ng standing order para ipatisil
Tsaka doon mo malalaman talaga na connect talaga silang lahat. Ano, grabe. Alam nyo kasi, intindihin na lang natin si Pulong.
bagong Patakaran na ginawa po
Ayan, no, tuloy-tuloy, business as usual. Ito yung mga nakikita natin na sa harap ng Supreme Court nito mga kababayan natin naghahanap buhay, no?
matagal na ito mangyayari.
Ayan, meron kang mapagpipilian dito na mga makakain, may mga mais, no?
Mga kababayan. Yung ibang abogado, may mga
Ayan. May mga quick-quick.
imbitasyon yan. Basta vote of na lang kayo.
Ayan.
Nirespeto ko po yung iyong opinion, Sir Rolvin Siagis, no? Nirespeto ko po ang iyong desisyon.
Oh,
So, desisyon mo po yan, yan ang pananaw mo.
kasi,
So, nirespeto ko po. Pero para sa akin, no, huwag na po natin palakihin ang issue.
oo, tama ka.
Kasi ito po ay magiging issue lang, no? At kapag ito ay lumala, eh, sasabihin na naman ng mga kalaban ng mga bangag, no?
Kaya po tayo ano. Nino?
Na nag-aaway-away na ang Duterte. So, totoo yan. Minsan may mga invitation kasi, no?
Sino sis? Oh, kasama daw. Kasama daw.
May mga invitation minsan na hindi kayang, ano,
Si Taon Raul Lambino. Kasama si Atty. Raul Lambino.
Dito, ayan. Ito yung kahabaan ng Faura.
so, Senator Bong Go naman,
Ayan, no? At binibigay ko yung mga ano dito, mga kaganapan dito at tuloy-tuloy yung mga sasakyan. Walang pagbe-build up, no? Although medyo busy talaga itong karsada dito sa lugar na ito. Oh, so nandoon na si ano, no? Yung kasama natin.
Kaya tsaka dito
Ayan po, no? Ayan. So hanggang sa kasalukuyan at nakaantabay pa rin tayo dito sa kung ano nga magaganap na ano, no, dito sa may ano, tapat ng Supreme Court. Ayan po, at hanggang sa kasalukuyan, no, wala pa naman, no, normal na normal pa yung ano, sitwasyon dito. Walang pagbe-build up ng traffic dito sa harap natin at business as usual dito sa tabi, no? Yung mga nagtitinda mga kababayan natin dito at may mangilan-ngilan stream media dito, nandiyan yung TV5, no? At ano bang isang ano na ito, no? Ayan.
na global
Wala pa tayo namataan na taga GMA dito at saka ABS-CBN.
ang caption.
So SMNI, meron na ring SMNI dito.
At ang ilang tao na.
So ano lang dito, no, yung pagpapiling, no, kung anong, ayan, may ABS-CBN na tayong napantahan kanina na sasakyan, no, gahanap siguro ng maparadahan.
Tapos hindi pa mga napalo, parang wala, ewan ko start na kasi ako ng service ko. Ay, thank you, oo. Okay lang. O, basta isama mo lang ito.
Ayan.
Malaking tulong na yun sa akin.
Ngayon po bumabaliktad.
Ah, record.
Ito po mga
Record.
Yung record, hindi ako <laughs> naka-live.
Yan, akala ko live. Talino ni Tay. Oo.
Okay? Pero hindi naman
Tama, matalino talaga si Tatay Digong. Tingnan mo, dahil sa ginawa sa kanya, lalo pa siya lalong nag-boost ang mga Duterte.
Ito po yung problema dyan sa online, no? Lagi nag-error, lagi nag-error, no? Mga kababayan.
Oo, matalino talaga. Mamaya ha, mga siguro mga 12, meron mga 1 na basta abangan niyo kami ni
So, yan po, magandang umaga po, magandang umaga sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie TV. No? So, pa-subscribe po at hits the notification bell para ma-update kayo sa mga ganap na ina-upload natin dito sa ating YouTube, no? At mga ganap na nangyayari dito sa ating bansa. So patuloy po kami nga nagbibigay ng mga update na mga nagaganap dito, bibigay sa inyo ng mga impormasyon na nangyayari sa ating bansa, no? Sa abot ng ating makakaya. Magandang umaga po, maraming salamat. Biyahe ni Benjie po at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? Shout out na rin sa ating mga kababayan mga OFW, no?
Wag na natin
Mabuhay po kayo at mga kababayan po natin mga immigrants, no? Mabuhay po kayo at patuloy kaming nagbibigay rin ng mga update dito sa may Pilipinas, no?
Ma'am Vicky,
Sa may Pilipinas, kasama ko yung ating mga tropang mga ano dito, no, mga vlogger.
kasi baka maraming ano dyan. Basta tayo straight PDP, yun lang. Straight tayo PDP, yun lang Ma'am Vicky ha. Oo, wag na lang muna natin itaktak.
So magandang umaga, maraming salamat.